Po pala ang klase nagsimula na po ang klase kahapon at may plano po ang opisina ninyo na ibalik na pong muli iyong pong Busog Malusog, Batang Busog Malusog
Oo, nag-umpisa na. Batang Busog Malusog.
Oo.
program sa mga paaralan po, Secretary?
Oo, oo, sa ngayon ay kinakausap na namin yung mga eskwelahan na kung saan ang paglalagyan namin ng itong programa na ito. At yan naman ay inaasahan namin na meron pa ring mga susunod sa yapak namin. Kasi yung dati, meron mga nag-implement ng ganong programa, ginaya kami.
Mm. Oo.
Kasi yun nga ang talagang ang isa sa mga purpose kung bakit namin ginagawa yun, upang magsilbing halimbawa sa iba na pwede naman nilang gawin yun on their own.
Yun.
At yan ay gusto naming ibalik yung aming pagbibigay ng magandang halimbawa rin sa iba.
Opo. Nung pong nakaraang taon, napakarami po mga paaralan na binabanggit po ninyo na nakinabang.
Siyempre, gusto natin makatulong sa
Ito po'y pinagsamang effort na opisina po ninyo at ng mga pribadong sektor.
Oo.
Tama po ba yon?
Oo, meron kami mga partners diyan at kagaya ng SM, at ngayon ay nag-pledge naman ng San Miguel.
Opo. Mm.
At merong mga individual din na tumutulong. At ako siyempre yung aking sariling pondo ay ginagamit ko din diyan.